May mga lugar sa Pilipinas na parang ayaw tumanda. Mga mukha na parang nananatiling bata kahit lumipas na ang ilang dekada. Ngunit tandaan mo, may kabayaran ang kagandahan. At sa baryo ng San Felipe, natuklasan ni Vito kung gaano kakilabot ang presyong iyon. Sa isang mamahaling fast food restaurant, nakatabi ni Vito ang isang babaeng di niya agad mapaniniwalaang nasa singkwenta anyos na. Maganda, makinis, at parang estudyante. "Hi, ako nga pala si Rina," bati ng babae, sabay ngiti. "Vito, nice to meet you." Habang kumakain sila sa iisang mesa, napansin ni Vito na tila may kung anong misteryo sa mga mata ni Rina. Napatawa siya nang sabihin ng babae, "May apat akong anak at dalawa na akong apo." Nalaglag halos ang panga ni Vito. "Ha? Apo? Imposible. Wala ka man lang kulubot." Si Rina ngumiti lang. "Huwag mo akong lokohin ha. fifty-three na ako." Vito ay tumawa at pabirong pinat sa batok. "Naku, baka naman niloko mo lang ako, Rina. Kung lola ka, eh di sana ako apo mo." Ngunit halata ang pagkapahiya ng babae. Tumayo ito, bit-bit ang tray. "Pasensya ka na, Vito. Hindi kasi ako sanay pinagtatawanan dahil sa edad ko." Tumayo rin si Vito, agad na humabol. "Wait, sorry. Hindi ko sinasadya. Hindi ko gustong bastusin ka. Ang ganda mo kasi, eh." Ngumiti si Rina pero halatang hindi komportable. Lumabas siya ng fast food. Ilang araw ang lumipas. Muling nagkita si Vito at Rina sa parehong lugar. Ngayon, may kasama siyang lalaki at isang batang babae. Napaisip si Vito. Siguro ito na yung asawa niya at anak. Ngunit napansin niya, parang may tensyon sa pagitan ni Rina at ng lalaking kasama nito. Tahimik silang kumakain. Walang ngiti. Walang tinginan.
Bakit parang may problema? Bulong ni Vito sa sarili. Hindi na siya lumapit, pero hindi rin nawala sa isip niya ang nakita. Kinabukasan, nagkita silang muli sa fast food. Parang itinadhana na talaga silang magtagpo. Hindi ako naniniwala sa tadhana, sabi ni Rina. Pero parang lagi kitang nakikita ah. Siguro gusto lang ni Universe na magkaibigan tayo, biro ni Vito. Habang kumakain, naglakas loob si Vito. By the way, nakita ko yung asawa mo nung isang araw. Kasama mo yung anak mo, 'di ba? Parang may hindi kayo pagkakaintindihan. Biglang natahimik si Rina. Matagal bago siya sumagot. Wala akong anak, Vito. Dalawa lang ang apo ko. At yung lalaking nakita mo, asawa ko nga si Celso. Pero Rina, parang kaedad mo lang yung mga anak mo. At si Celso, parang bata pa. Napabuntong hininga ang babae. Si Celso, mas matanda pa sa akin, anim na put isa na siya. Halos mabitawan ni Vito ang kanyang tinidor. Anim na put isa? Eh mukhang trenta lang. Tumango si Rina. Alam ko, kasi pareho kami ng iniinom. Iniinom? Tanong ni Vito. Anong ibig mong sabihin? Nag-iba ang tono ni Rina. Ang baryo namin sa San Felipe, may kakaibang inumin. Ang tawag namin, katas ng kabataan. Kapag ininom mo iyon, hindi ka tatanda. Mananatiling bata ang balat, makinis at malakas ang katawan. Hindi makapaniwala si Vito. Parang elixir of youth yan, ha? Hindi ito magic, sagot ni Rina. Pero masama ito. Hindi mo alam kung saan nanggagaling ang katas na yan. Napatingin si Rina sa sahig, halatang takot. Vito, tulungan mo akong ipasara ang pabrika ng katas ng kabataan. Nagtaas ng kilay si Vito. Ha? Bakit ko naman sisirain yung nagpapaganda sa inyo? Kung masama, eh, di huwag mo na lang inumin. Hayaan mo na yung iba. Hindi mo naintindihan, bulong ni Rina. Masama ito, hindi lang para sa kalikasan, kundi para sa tao. Kung gusto mong maintindihan, sumama ka sa akin. Punta tayo sa San Felipe. Ipakikita ko sa'yo kung saan ginagawa ang inumin.
Kinabukasan, sumama si Vito. Habang binabagtas nila ang kalsada papuntang San Felipe, napansin niya agad ang kakaibang tanawin. Lahat ng tao, puro magaganda't pogi. Maging ang mga tindera ng mani, mga tricycle driver, parang artista. Walang mukhang kulubot, walang tanda ng pagtanda. Napakaganda ng bayan, parang perpektong lugar. Dito ginagawa ang katas ng kabataan, sabi ni Rina. Ang ganda rito, sagot ni Vito. Hindi mo na kailangang tumigil sa pag-inom niyan. Ngumiti lang si Rina. Hindi mo pa alam ang lahat, Vito. Halika. Dinala siya ni Rina sa isang malaking bukirin. Sa gitna nito, may isang lumang gusali na may malaking windmill sa itaas. Parang lumang bodega. Diyan ginagawa ang katas, sabi ni Rina. Pagpasok nila, naamoy ni Vito ang kakaibang halimuyak. Parang asukal, pero may halong dugo. Sa loob, may malaking makinang umiikot. Dalawang bilog na bakal na parang trapiche ng tubo. Tarapichero ang tawag dyan, paliwanag ni Rina. Diyan pinipiga ang mga sangkap. Napangiti si Vito. Ah, tubo nga ba ang pinipiga dyan? Kung ganyan ang sikreto ng kabataan, baka gusto ko ring subukan. Ngunit tinawag ni Rina ang tatlong lalaking nasa gilid. Pakita niyo kay Vito kung paano ginagawa ang inumin. Lumapit ang tatlong lalaki. Isa sa kanila may dalang mahabang pamalo. Pinatakbo nila ang makina. Umiikot ang mga gear, mabagal sa simula hanggang sa bumilis. May isang lalaking nakabalot sa kumot na hinila nila papunta sa pagitan ng mga bakal. Nang marinig ni Vito ang mga sigaw, "Tulong! Huwag! Ayoko pa!" Biglang nanlamig ang katawan niya. "Rina! Ano yan?" Sigaw niya. Ngunit bago pa siya makatakbo, tinutukan siya ni Rina ng baril. "Yan ang katas ng kabataan," mahinang sabi ni Rina. "Iyan ang dahilan kung bakit hindi kami tumatanda."
Habang pumapasok ang lalaki sa pagitan ng umiikot na bakal, narinig ni Vito ang mga kalansing ng buto, ang tunog ng laman na pinupulbos, at ang pagtulo ng dugo sa mga sisidlan. Ang amoy ng bagong piga, matamis, malagkit, mainit. At sa bawat patak ng dugo, may nakasulat na kasalanan. "Yan ang iniinom ni Celso," sabi ni Rina. "Yan ang iniinom naming lahat." Hindi na nakagalaw si Vito. Gusto niyang sumigaw, pero parang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang lalamunan. Lumapit si Rina, sabay bulong sa tainga niya. "Ngayon alam mo na, Vito, ang tunay na sikreto ng kabataan." Ngumiti siya, isang ngiting hindi na inosente. Nagpapalitan ng tingin ang tatlong lalaki. Isa sa kanila ang lumapit sa likod ni Vito, sabay hampas ng matigas na pamalo. "Rina, huwag!" Iyon ang huling salitang nasambit ni Vito bago siya tuluyang mawalan ng malay. Muling umikot ang makina, at sa bawat tunog ng bakal, may isa na namang sigaw na unti-unting nagiging katahimikan. Sa bayan ng San Felipe, walang tumatanda. Lahat ay magaganda, lahat ay bata. Ngunit ang bawat patak ng katas ng kabataan ay dugo ng mga taong naniwala na ang kagandahan ay kaligtasan. Kung sakaling may mag-alok sa'yo ng inumin na kayang ibalik ang iyong kabataan, tandaan mo, baka ang laman ng basong yan ay isang kagaya mo rin. Ito si Kuya Jovie at ito ang UlapNoir. Hanggang sa susunod na gabi ng lagim. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovie ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.